Dapat ang tao ay 120 years old.
Yung mga namamatay ng 60, ng 70, kalahati pa lang yun ng buhay nila. They're dying so young because of what they eat and how they live their lifestyle. Cancer is reversible.
Nare-reverse ang cancer.
The visionary behind the revolution at Doctor's Kitchen PH, meet Dr. Johan Kim Mañez.
Dr. Mañez is pioneering a movement that fuses the art science of healing.
Yung mga doktor na nagkalat ngayon sa social media, karamihan sa kanila hindi nila alam ang sinasabi nila.
Medical doctors are not authorities in nutrition. Kaya nga may nutritionist eh.
Ano ba ang tamang pagkain at lifestyle ng isang tao upang ma-utilize at ma-maximize nito ang buhay niya?
Four food groups dapat ang pinanggagalingan ng pagkain ng tao.
Nasa pagkain ang ikagagaling ng isang tao.
Food as medicine.
Hindi baling maiksi ang buhay ko. Na-enjoy ko naman ang mga pagkain na kinakain.
Sinasabi nila yan kapag wala pa silang sakit. Pero pag may sakit na sila at kinakausap na namin mga doktor, syempre ang sagot, gusto ko pa mabuhay, Dok. Gawin niyo lahat ng gagawin ninyo para mabuhay pa ako.
Napakaganda ng ginagawa niyong advokasya. Nag-e-educate kayo sa mga tao kung paano ma-improve ang lifestyle and then makaiwas sa napakaraming mga chronic diseases. Isa sa mga pinaka pinag-uusapan ngayon at isa sa mga number one cause of death ng tao is ang heart disease. Paano makakatulong ang pagsasaayos ng kanilang lifestyle upang makaiwas sa mga heart diseases?
We try to focus on treating the cause of disease rather than the symptoms. During our training sa medical school, usually ang focus natin is yung pagbibigay ng gamot, pagpe-prescribe ng gamot to certain conditions, katulad ng heart disease, which is our number one killer. Pero sa lifestyle medicine po, ang focus po natin is we look at the cause. Ano ba yung mga matataas ang risk factors para mag-develop ng heart disease?
Which is?
Yung food na kinakain po natin. Napaka-importante po, maiwasan po natin ang sources of cholesterol. You ask any cardiologist, they will tell you it's cholesterol that causes the buildup, lalo na po yung oxidized cholesterol na tinatawag. Yun po ang nagka-cause ng build-up ng bara sa mga ugat natin sa puso, pati sa utak. Pag sa utak mangyari, stroke. And sa mga kalalakihan, pag ang mabara ay yung penile artery, hindi natatayo si Manoy.
Ang ginagawa ninyo, Doc, reprogramming yung food consumption ng isang tao. Kasi isa sa mga longest problem ng humanity, discipline pagdating sa pagkain.
If we look at our father and mother, si Adam and Eve na lang, ano? Pinakaunang kasalanan nila, pagkain rin ang nangyari, di ba? <laughs> I think it really is a human problem, food and yung disiplina natin sa pagkain. Importante ay maintindihan po natin if we want to combat our number one killer is to avoid all foods that have cholesterol in it. And basically, yun ay mga pagkain na galing sa hayop. Whether it is a food product or the animal itself, may cholesterol po yun. Hindi po natin maiiwasan yun. Kahit yung pinaka-leanest, leanest na meat na meron tayo, may cholesterol pa rin po yun.
Pag-usapan na rin natin ang stroke, diabetes, cancer. Ano ang pinaka-root cause ng lahat ng mga diseases na ito?
Today, lalo yung mga developed countries, 73% Ng namamatay ay gawa sa chronic disease. Napakalaking percent nun. Compare mo yan sa mga infectious conditions, katulad itong nakaraan na pandemic, walang binatbat yung COVID sa namamatay sa heart disease, chronic diseases, including cancer, diabetes, hypertension, stroke.
Yan ang pinakamalaking virus sa humanity.
Yeah. It's been a problem for many years now. Yung before pa po yung ating present na General Director ng WHO, si Dr. Margaret Chan, she had programs done throughout the world para mabawasan man lang yung namamatay sa chronic disease, pero hindi siya naging successful doon. Makikita natin through the years, paakyat ng paakyat pa rin ang namamatay sa chronic disease.
Paakyat ng paakyat.
Paakyat ng paakyat. Dati 68%, 63%. Ngayon, 73%. Kailan tayo titigil? Pag 99% na?
Halos lahat ng tao, balang araw, hindi na makakaligtas at mamimili na lang tayo ng mga sakit natin pagtanda natin.
Ang tawag kasi dyan ay premature death. Hindi ka pa dapat talaga mamamatay, pero namatay ka dahil sa sakit. Based sa genetic research ngayon, pag pinanganak ang isang sanggol, kunin mo yung kanyang DNA, yung chromosomes niya, tingnan mo yung dulo ng chromosomes, ang tawag po dun ay telomeres. At yung mga geneticists, alam nila kung paano bilangin yon. Ang average lifespan dapat ng tao is 120 years.
Dapat ang tao ay 120 years old.
120 years. Yung mga namamatay ng 60, ng 70, definitely premature death yon. Kasi halos kalahati pa lang yun ang buhay nila eh. And yet, they're dying so young because of what they eat and how they live their lifestyle.
Ano ba ang tamang pagkain at tamang lifestyle ng isang tao upang ma-utilize at ma-maximize nito ang buhay niya?
Kung titingnan natin yung research ng Physicians Committee for Responsible Medicine, noong 1991, after 25 to 35 years of research, natuklasan nila na four food groups dapat ang pinanggagalingan ng pagkain ng tao. Fruits, whole grains, beans, and vegetables.
Teka lang, wala dyan yung karne.
Yun nga ang challenge doon. Kasi before I was a doctor, naging biologist muna ako, ano? And we have a subject called comparative anatomy. Kinumpare namin yung mga digestive systems ng mga species ng iba't ibang klaseng mga hayop. And of course, yung pagkain nila. At nakita namin na ang design ng digestive system ng tao ay very similar to herbivorous animals. One good example would be the gorilla. Gorillas are plant-based eaters. Pero yung digestive system nila, kukumpare natin sa tao na tayo kumakain ng karne, very similar. Mahaba ang bituka, konti lang yung acid na pinoproduce ng stomach nila. Although ang gorilla may distinct na canines, pero generally ang mga herbivorous animals, flat ang ngipin. Very similar tayo sa herbivorous na mga hayop. And that's why nung na-introduce sa atin yung pagkain ng karne, doon na tayo nag-dwell, nakalimutan na natin ang gulay, nagsimula na yung mga sakit.
Ang nagiging problema kasi dyan, mula bata pa lang tayo, sa eskwelahan, itinuturo yung food pyramid.
Yun ang problema po sa society ngayon. Hindi na updated yung information na meron tayo.
The reason why maiksi ang buhay ng tao ngayon is dahil sa mga maling na ituturo sa atin mula nung pagkabata natin.
Unfortunately, yes, pero hindi rin po natin mabe-blame yung tinuturo sa atin ng magulang natin. For example, pag sa lifestyle management, lifestyle medicine, yung research natin dyan, makikita natin na hindi lang DNA yung pinapasa natin, hindi lang genetics yung pinapasa ng magulang sa mga anak, Ang pinapasa rin nila ay mga recipes. Kung anong kinakain ng magulang, yun rin ang kinakain ng anak, yun rin ang mga sakit na nakukuha nila.
Katwiran ng maraming tao, hindi baling maiksi ang buhay ko. Na-enjoy ko naman ang mga pagkain na kinakain ko.
Sinasabi nila yan kapag wala pa silang sakit. Pero pag may sakit na sila at kinakausap na namin mga doktor, gusto mo pa bang humaba ang buhay mo? Siyempre ang sagot, gusto ko pa mabuhay, dok. Gawin niyo lahat ng gagawin ninyo para mabuhay pa ako. Maliit pa yung mga anak ko, ang dami na nilang rason. Pag nandun na, nandyan na yung kamatayan, doon na lumalabas yung katotohanan ng puso nila. <laughs> Gusto pa nilang mabuhay.
Kayo na napaka mga irresponsable sa inyong kalusugan, huwag kayong magagalit at huwag ninyong sisisihin ang Diyos, ang ibang tao, ang sarili ninyo, ang dapat ninyong sisihin kung bakit ka nakaratay ngayon at may sakit ka.
It's a challenge kasi ang ating culture, ibang-iba na yung kinakain natin po ngayon compared sa 50 years ago, 60 years ago. Dati ang mga Pinoy, mahilig tayo sa gulay. Pero ngayon, na-introduce na ang Western culture, Western foods, even fast foods, no? And mostly meat-based yung mga foods na yon. We embraced it. So kung anong number one killer sa US, sa mga Western countries, number one killer na rin dito sa Philippines ngayon.
Hindi totoo na kailangan mo ng karne sa buhay.
That is number one truth pagdating sa pagkain.
Hindi kasi masarap ang gulay.
Depende po yun sa pag-prepare. Education is the key. Kung paano tayo tinuruan magluto ng karne, kung maturuan rin tayo kung paano magluto ng gulay, foods na plant-based, pag mabago yung ating kultura at yung mindset natin, magagawa po natin na pasarapin yung mga pagkain na healthy.
Ibig sabihin yung gulay nagiging masarap din.
Nagiging masarap rin po. At hindi lang nagiging masarap, talagang masarap. Kasi I handle patients na ako mismo ang nagpe-prepare ng food nila. Pag natikman nila, laging ang tanong sa akin, "Doc, wala tong karne? Gulay to?" Question mark sa kanila, paano naging ganun kasarap yung food na walang karne? Again, it's all a matter of education and how to prepare the food in a right way.
Imposible kasi yung lifestyle na ganyan, Doc.
Yun rin ang sinasabi ng maraming patients ko. Pero dahil may drive silang mabuhay, may sakit sila, at once na inadapt nila yung lifestyle, in just 1 to 2 months, sinasabi nila, "Doc, kaya pala, Doc, ano? Doc, hindi ko na miss yung karne. Kung ganito kasarap lagi ang pagkain, hindi ko na kailangan hanapin yung karne." Kasi ang importante sa tao is yung lasa eh. Pag masarap, kakainin.
How can you actually prove na ang plant-based diet ay makakatulong sa mga meron ng existing na mga chronic diseases?
Okay, ang idea dati sa medicine is that chronic diseases, they will eventually happen habang tumatanda tayo. Pero hindi na siya totoo ngayon dahil marami na tayong evidence na hindi lang ang lifestyle interventions ay hindi lang pang-prevent ng sakit, pang-treat na rin po ng sakit, pang-reverse ng disease.
Nare-reverse ang sakit?
Nare-reverse po ngayon ang heart disease, ang type 2 diabetes, even cancers. I have patients with autoimmune conditions katulad ng lupus na na-reverse po yung kanilang lupus just by eating the right type of food.
Nasa pagkain ang ikagagaling ng isang tao.
Nasa pagkain po. Food as medicine. Yung original na concept when yung profession of medicine was born. Tanda natin yung school of thought was spearheaded by Hippocrates. And Hippocrates himself, he said, "Let food be thy medicine."
So nakita niya yung relationship between the food people eat and the diseases that people develop. So yung food natin, kung maingat tayo sa pagkain natin, unang-una, kung wala pa tayong sakit, hindi na tayo magkakasakit. Sunod, kung may sakit ka na, ngayon mo lang nalaman na pwede palang pagalingin ang diabetes, heart disease, ang cancer, at inadapt mo yung lifestyle na yon, pati yung pagkain. Kasi hindi lang naman pagkain, ano, marami pang aspects ang lifestyle eh. But nutrition is a major aspect kasi yun yung nagko-cause ng disease in the first place.
Do you have any patient na nag-undergo ng lifestyle medicine? Ano nangyari pagkatapos nitong mag-undergo ng lifestyle treatment?
Ito may permission ako na banggitin yung pangalan nila. Ma'am Babylin Dapog, breast cancer patient siya. She decided on her own na ayaw niyang magpa-traditional care katulad ng surgery, chemotherapy. We respect the patient's decision, ano? Even there are other modalities. Kung anong gusto niyang modality based sa knowledge niya, knowledge na research niya, we respect it. And gusto niya, kaya siya punta sa akin, gusto niya lahat natural. Actually, yung anak niya, medical student, ano? Kaya adamant yung anak, "Mama, magpa-chemo ka na, magpa-opera ka na." Pero sabi ng mama, matigas talaga yung mama, "Ayoko, gusto ko talaga natural lang." And so, she went to me, I placed her on a plant-based whole food diet. May specific na mga supplements tayong ginagamit na whole food pa rin kasi kailangan makatulong sa kanya. Cancer is a very serious condition. And every time na babalik sa akin for follow-up, we measure the size of the tumor. Una, physically, no? Talaga minimeasure natin. Every 3 months na babalik siya sa akin, paliit ng paliit, ng paliit, ng paliit. We have documentation of that. And 1.5 years na tuloy-tuloy yung ating program sa kanya. Sabi niya, "Doc, hindi ko na makapa yung bukol." And remember, yung kanyang bukol, both breasts. And 1.5 years later, sa ultrasound na lang makikita. Ganun kaliit na lang.
Nare-reverse ang cancer.
Cancer is reversible. And ang lifestyle management naman, yun ang focus eh. Food as medicine tayo, lifestyle as medicine. So we focus on six pillars of lifestyle medicine. Meron po tayong nutrition, meron po tayong exercise or physical activity, stress management, meron po tayong pag-avoid ng risky substances katulad ng alcohol and paninigarilyo, napaka-importante. Meron rin po tayong sleep. Sleep is important. Pag hindi tayo natutulog na maayos, stress tayo at hindi magandang araw natin. And last but not the least pillar is relationships. Love, relationships, community. At ina-apply po natin yan sa mga patients po natin. Kaya importante po balance lahat eh. Kailangan maintindihan ng tao na napaka-importante na yung totality ng food na kinakain nila dapat tama lagi.
Ang mga plant-based diet kasi, mga mahihina yan eh. Siyempre, walang protein eh.
Yun yung misconception natin. Kasi based sa pinaka-latest na pangyayari, ano, yung mga research na ginagawa natin, kaya po nagsishift ang mga professional athletes from a meat-based diet to a plant-based diet. Kasi lahat positive sa kanila eh. Tumataas yung energy level, tumataas yung strength nila, tumataas yung resistensya nila. Hindi sila napapagod.
Kaya mong maging malakas pa rin kahit puro gulay lang ang kinakain mo.
Hindi lang kaya, optimal yung iyong health. Pinaka-healthy mo na pwedeng maging, pag kumain ka ng plant-based whole foods, maaabot mo yun.
Ang misconception kasi ng marami, ang plant-based diet is more on fiber lang and carbohydrates.
That's right.
Remember, yung nutrients na kinukuha ng baka para magkaroon siya ng protein, para magkaroon siya ng kung ano pa yung mga nutrients na nakakuha sa meat, saan ba niya kinukuha? Kinukuha niya sa plants. Parang secondary food na natin. Parang kumbaga dumaan muna sa baka yung pagkain, saka natin kakainin. Secondary source ng nutrients yun. We have to go direct to the source para mag-benefit yung katawan natin.
Kung gusto natin humaba ang buhay natin, kahit iyan ang katotohanan, kesa naman maging malungkot ang buhay ko.
Remember that happiness is subjective. When we learn to be happy by eating the right type of food, ang benefits niyan, hindi mo mababayaran eh. Apart from longevity, mahaba ang buhay mo, yung gastos mo sa medical bills, maiiwasan mo yun lahat. Sige, masaya ka nga sa pagkain mo, pero tambak naman ang utang mo dahil nagkakasakit ka, naggagamot ka, ang dami mo ng operasyon. Kung titingnan natin yung overall, mas magiging masaya ka kung wala kang sakit.
At ang karamihan ng tao, ang pagsisisi talaga ay nasa huli.
Nasa huli. Pag meron na silang sakit, saka sila nagkakandarapa, tumakbo sa mga doktor, parang salvage operation na lang, you know? Tapos i-blame pa nila yung doktor pag hindi sila gumaling. Hindi naman yung doktor ang may kasalanan nun. Ang may kasalanan yung pag-control nila sa pagkain nila.
Anong masasabi nyo sa mga medical doctor is ini-encourage ang mga tao pa rin, especially kung nagpapalakas, ang meat diet?
Number one, medical doctors are not authorities in nutrition. I can say that po kasi ako ay nag-undergo ng medical training. Napakaunti ng alam ng medical doctor pagdating sa nutrition. Kaya nga may nutritionist eh. Kasi yung nutritionist, nutrition talaga ang focus nila. Sila yung nagsusulat ng mga prescriptions.
Yung mga doktor na nagkalat ngayon sa social media na nagsasabi tungkol sa mga kung ano ang dapat kainin ng tao, karamihan sa kanila hindi nila alam ang sinasabi nila.
Marami. Karamihan po. Unless na nag-specialize sila sa lifestyle medicine. Kasi pag nag-specialize ka sa lifestyle medicine, almost half ng pinag-aaralan namin ay nutrition talaga.
Hindi lahat paniniwalaan natin sa doktor.
Importante po na i-research rin po natin yung sinasabi ng mga professionals, mga authorities ko, no?
Ito pa isa, Doc, very challenging. Kagaya ko, pinanganak ako, talagang meat lover kami. How can you actually convince me to switch on a plant-based diet?
I usually don't convince people. I usually just show them the information. First of all, the benefits. Energy levels, ability to sleep better, iwas gastos sa pag-opera, sa medications. We live our life para maging stable tayo eventually at one point in our lives. Ma-enjoy natin yung wealth natin, yung pinaghirapan natin. At malapit na natin ma-achieve yun.
Nagkasakit ka pa.
Bigla kang nagkasakit, inatake ka sa puso. So lahat ng savings mo, ano mangyari? Down the drain. Ang yumayaman, mga doktor. Ang yumayaman, yung ating mga ospital. Sinong kawawa? Yung ating mamamayan. If we just put that perspective, sa tingin ko po, ang dami pong tao ang magiging hayahay ang buhay kung i-invest natin ang ating resources sa ating kalusugan.
Isipin mo, mahirap ka, nagsumikap ka, nakuha mo na yung tagumpay, financial wealth.
Yeah. Yes.
Nagka-stroke ka, nagkaroon ka ngayon ng sakit sa puso, nagka-cancer ka. Lahat ng pinag-ipunan, pinaghirapan mo, pinagpursigihan mo, Uuwi lang kay Doc.
Essentially, yun ang nangyayari. Yes, we do need the doctors. Paano mo ayusin yung sakit mo? Paano ka gagaling? But my advocacy is to help them para masustain nila yung lifestyle na hindi na sila magkakasakit. Or kung may sakit man sila, ma-reach nila yung point na na-reverse nila yung sakit nila at ma-enjoy nila yung wealth na natira sa kanila <laughs> sa mga gastos nila sa medical bills.
Ang sarap kasi ng steak. Ang sarap ng sisig. Ang sarap kumain, Dok eh. Yun ang mahirap eh.
One of the last things that we enjoy is eating what we want to eat. So why not learn po, ano? Matuto tayong kumain nung food na tama sa atin, pero masarap. Yun yung gusto kong ibigay na challenge sa mga tao na matuto tayo kung paano natin pasarapin yung pagkain na linuluto natin sa bahay. Or kung talagang wala kayong time, marami naman mga providers. Katulad nung ginagawa ko ngayon na may The Doctor's Cuisine PH. We provide food that is delicious, that is 100% plant-based. At yun pong mga pagkain na yun para sa mga busy na tao, ay hindi na sila kailangan mag-isip, ano lulutuin ko, ano namang ayusin ko ngayon para sa food ko, breakfast, lunch, and dinner. We simply provide it for them. May fee syempre, pero wala na silang iisipin. Gagastos ka rin naman sa pagkain. Gastusan mo na yung tamang pagkain para sa'yo.
Kumuha na lang sila ng program para humaba ang buhay, lalo't lalo na kung meron kang sakit na. Ano sa palagay niyo, Dok?
It would be very wise to invest in the right type of food now para kung sa ngayon ay meron ka ng mga nararamdaman, may maintenance ka na. Alam mo, yung maintenance na yan, na-maintain lang talaga yung sakit, hindi naman nawawala yung sakit eh.
Kaya siya tinawag na maintenance.
Maintenance medications. Kailangan talaga natin, we treat the cause, which is the food that we're eating, at magfa-follow na lang yung healing. Kasi we have an innate ability to heal ourselves. Pag nasugatan ka, gagaling naman yung sugat. Ganon rin po yung mga system natin sa loob, yung sakit sa puso, yung diabetes. Lahat po ito pwedeng gumaling kapag tama yung environment, which when we're talking about food, the food is the environment para mag-thrive at gumaling ang mga tao.
Meron akong halimbawa, sakit sa puso ngayon. Ano ang dapat kong mga kainin?
If you can remember the power plate diagram of the Physicians Committee for Responsible Medicine, every time na kayo ay kakain, kompletuhin mo lang yung 4 food groups: fruits, grains, beans, and vegetables.
What is?
Every single meal, walang meat.
Walang karne. Isda pwede.
Isda is still white meat, so it's still meat.
Itlog.
As much as possible, hindi. Kasi po, ang egg mismo ang pinaka-concentrated glob of cholesterol sa balat ng lupa. Lalo na yung mga quail eggs, ang taas ng cholesterol po niyan. Masarap siya, madaling kainin, pero yun po ang sacrifice. Iko-compromise mo talaga yung kalusugan mo.
Kung may high blood ako, same.
Kung may high blood, same lang, pero siguro ibababa mo yung salt content.
Kung ako ay diabetiko,
Kung diabetic po kayo, tanggalin po niyo yung oil. Lahat ng fat, even vegetable oil, it's highly processed. Hindi natural ang oil, no? For example, corn oil. Ang corn oil ba, tutulo lang ba galing sa corn? Kailangan i-process yun para ma-extract mo yung oil. So if you take away all the processed na mga foods, including oil, ang diabetes mo ay mawawala. Lalo kapag type 2 diabetes.
lahat ng sakit na meron ako ngayon, sa loob lamang ng ilang buwan o ilang taon, kaya kong pagalingin sa pagkain ng gulay.
Yes. Ang heart disease in 1 year, kung sabihin natin 90%, so ito yung daanan ng Dugo mo sa puso, ano? Kung 90% blocked siya, in 1 year, 50% lang nung 90% ang matitira. In 2 years, wala nang block. Ganun kabilis. We have to understand na ang heart disease ay metabolic problem. So kahit anong mechanical solution, mag-bypass ka, mag-stent ka, alisin mo yung bara, pag hindi mo in-address yung metabolic problem, which is the intake of cholesterol sa katawan, hindi matatapos, magbi-build up at magbi-build up pa rin yung cholesterol doon. Pero bigyan mo ng metabolic solution. Kumain ka ng food na walang cholesterol. Automatic, matutunaw lahat ng bara sa puso, sa utak. Diabetes, di ba, yung number one cause ng blindness? Gawa yun ng pagbara ng arteries papunta sa mata. Cholesterol pa rin yun. Kaya nabibingi ang tao habang tumatanda. Nababarahan yung blood supply papunta sa tenga. It's all the same disease, essentially. It's atherosclerosis. Yung pagbara ng mga blood vessels natin. So if you keep your blood vessels clean, walang bara, hahaba talaga ang buhay natin.
Lahat ng sinabi niyo, Doc, is scientifically and medically proven.
It is scientifically and medically sound, absolutely.
Ito yung malaking panggising eh. Pati dun sa mga nanonood ngayon. Napakamahal magkasakit.
Kahit magbigay ka ng health insurance, hindi mako-cover ng health insurance yung lahat eh. Gagastos at gagastos ka pa rin. Lalo na kapag cancer. Ilang sessions ng chemotherapy, may surgery ka pa.
Sa bagay, mas madali mag-adjust ng lifestyle kaysa maoperahan. Mas madali mag-adjust ng lifestyle kaysa mamaya na-stroke at kailangan mo nang magpa-therapy. Mas madali mag-adjust ng lifestyle kaysa naman isugod ka sa ICU.
That's the truth. And ang mga tao usually, hindi yan papansinin yung message na yan hanggat wala pa silang sakit. Pag may sakit na sila, saka lang nila naalaala, "Oh, may narinig akong sinabi ni Doc dati, hindi ko lang pinansin." Ngayon, papansinin na nila.
Hindi, imposibleng hindi nila pansinin dahil ang katotohanan niyan kung bakit ka may sakit ngayon dahil sa'yo.
Correct. It's what we put in our mouths that causes our diseases.
And isa sa mga advokasya natin na ipalaganap ang ganitong klase ng impormasyon dahil wala namang platform eh.
Nakakalungkot rin kasi our public health information, bukod sa minsan mali, <laughs> ano pa, conflicting.
Right. And lahat ng nanonood ngayon, kung may edad ka na, medyo mahina na katawan mo, pero gusto mo pang mabuhay, hindi pa huli ang lahat. Ayusin natin ang lifestyle natin. Aanhin mo yung napakarami mong kayamanan kung nakahiga ka naman at nakaratay ka. Kung hindi mo na makikita yung mga anak mo at mga apo mo.
Ang mag enjoy ng kayamanan mo, yung ibang tao pa.
I'd like to encourage each and every one of you. Kung nakita nyo, napanood nyo tong video na to, you might consider plant-based diet. Hindi pa huli ang lahat. May pag-asa pa at may chance pa tayong maduktungan ang buhay natin. Kung totoong mahal natin ang pamilya natin, gusto pa nating mabuhay, bakit hindi natin isakripisyo yung pagkain ng masama?
Yeah.
What's your message and promote your lifestyle program sa ating mga viewers?
So yung program po natin sa lifestyle medicine, doon tayo sa madali munang i-apply, ano? Doon tayo sa The Doctor's Cuisine PH. We provide food that will nourish you, that will heal you. And ito pong food po na to ay proven na po through lifestyle management, lifestyle medicine na gumagana po siya. Nakakapagpagaling po ng mga sakit, All you have to do is subscribe. All you have to do is to enroll yourself in our programs. And yung aming pong staff, sila na po ang bahala sa pag-prepare ng food ninyo. Wala na po kayo kailangan isipin. Of course, we want you to be educated. So doon po ako pumapasok. You can consult with me. I can help you with understanding kung bakit po kailangan ninyo itong mga pagkain na to. And I really pray and hope na dahil po sa information na makukuha ninyo sa The Doctor's Cuisine at sa akin po as a lifestyle medicine physician ay mapapabuti po yung buhay ninyo, not just health-wise, but wealth-wise as well.
Maraming maraming salamat. Please do follow the Doctor's Cuisine PH na nakikita nyo ngayon sa inyong screen. At yung cellphone number na nakikita nyo, available po yan sa Viber, sa WhatsApp at sa Telegram. Pwede po kayong kumontak sa kanila anytime if you want ng consultation ni Doc Johan. Thank you so much, Doc Johan Bañez. Please do subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss RDR sa Spotify at Net25. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.